Nakaranas ka na bang mabiro o labis na nasaktan dahil sa labis na pagbibiro? O marahil ikaw ang naging biktima ng chismis? O marahil hindi mo mapigilan ang iyong sarili na magmura, na parang ang mura ay hininga na ng iyong bibig. Kadalasan ay hindi nabibigyang halaga ang paraan ng ating pakikipag-usap. Ang importante ay nabatid sa kausap ang mensahe na nais mong dalhin. Hindi natin namamalayan na sa pamamagitan na pala ng ating pananalita ay nakakasakit tayo ng mga damdamin. Kaibigan, bilang mga Kristiyano, paano nga ba tayo dapat magsalita? At gaano kadalas na tayo'y nakapagsasalita at pagkatapos na makagawa ng pinsala sa ating kapwa, doon lamang natin naiisip na tayo'y nagkamali. At kadalasan, ang mga salitang binitawan ay hindi na natin maibabalik. Bilang mga responsableng mamamayan na may pagkakilala sa isang tunay na Diyos, paano nga ba tayo dapat magsalita? Ano nga ba ang karapat-dapat na paraan ng ating pakikipag-usap sa ating kapwa? Higit lalo sa ating Panginoong Diyos. Ano nga ba ang sinasabi ng banal na kasulatan? Ano ang mga payo nito patungkol sa atin na kadalas ay hindi nakapag-iingat ng ating mga salita? May pag-asa ba na ang ating mga salita ay maging kaginhawahan, kapayapaan, at ikalalago ng ating kapwa? Tunghayan natin ang sinasabi ng Diyos una sa Kolosas 4, ang talata ay 6. Ang inyong pananalita naway laging may biyaya na magkalasang asin, upang inyong maalaman kung ano ang nararapat ninyong isagot sa bawat isa. Yung palang ating mga pananalita ay kinakailangang sinasangkapan ng biyaya. Hindi basta na lamang lumalabas sa ating mga bibig. Kung may pagkakataon nga na dapat isipin natin ang ating pananalita ay mas marahil maigi na nga na malaman natin kung papaano ito makakaapekto ng ating kapwa. Sa pagmumura mo ba ay nagiging pagpapala ang iyong mga salita sa iyong kapwa? O di kaya sa pagsalit-salin ng mga balita na pawang walang katotohanan o hindi natiyak kung may katotohanan ay nagiging pagpapala sa iba? Kaibigan, Kinakailangang sangkapan ng biyaya ng Diyos ang ating mga salita. Katulad ng asin, ang mga salitang ito'y kinakailangang nagdadala ng panlasa na lalong maglalapit sa mga makakarinig na ito sa ating Panginoong Diyos. Nais ng Diyos na humiwalay tayo sa mga hindi kanais-nais na pananalita. Tingnan natin ang sinasabi ng Kolosas Kapitulo 3, ang talata ay 8, at ituloy natin sa Efeso Kapitulo 5, ang talata ay 4. Datapwat ngayon ay inyo namang layuan ang lahat ng mga ito: galit, kapuotan, paghihinala, panunungayaw, mga salitang kahalay-halay na mula sa inyong bibig. O ang karumihan man, o mga mangmang na pananalita, o ang mga pagbibiro na di nangararapat, kundi kayo'y magpasalamat. Ito palang ating pananalita ay magsusulit tayo sa ating Panginoong Diyos. Kung papaano pinakikinggan ng langit at itinatala ang bawat kataga ng ating mga salita, tayo'y mananagot sa ating Diyos sa pinsala o di kaya naman sa kabutihan ng ating mga salita. Kaibigan, nais ng Panginoon na tunay nga tayong mahiwalay sa mga hindi kanais-nais na ating pananalita. Minsan ay naririnig natin yung mga salitang joke lang, no? Pero naibuga na natin sa ating mga bibig, ano? Na nasabi na ng ating mga dila ang mga nakasasakit na bagay. At hindi na kailanman ito mababawi sa mga puso na para bang pagka sinabi mong joke lang, eh pwedeng erase yung sinabi mo. Gayon din ang pagmumura, kaibigan. Kung sa ating pagmumura, no, ay may mga tao na nakakapakinig na sa halip na sila ay maituon ang kanilang pag-iisip sa mga bagay na makalangit, ay mauuwi ang kanilang kaisipan papalayo sa Diyos, tayo'y mananagot sa ating mga sinasabi. No? Kaya pala itong ating pananalita ay talagang isang bagay na dapat nating isipin. Huwag gamitin ang pangalan ng ating Panginoong Diyos sa walang kabuluhan. Minsan, pagka tayo nagugulat, nadudulas, natatakot o namamangha, eh sumasambitla tayo ng mga salita na isinasama natin ang banal na pangalan ng ating Panginoong Diyos. Nalalaman mo ba, kaibigan, na itinatala o itinala ng banal na kasulatan na ang paggamit ng pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan ay isang kasalanan? Ganito ang sabi sa Exodo, Kapitulo 20, ang talata ay 7. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan.
Sapagkat hindi aariin ng Panginoong walang sala ang bumabanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Kaya't sa mga tagapakinig natin at sumusubaybay sa ating programa, kapag ka ito'y naging bahagi na ng ating buhay at ating pong napakinggan sa bahaging ito ng ating pag-aaral ng banal na kasulatan tungkol sa marapat na paraan ng paggamit ng ating mga salita at kinakailangang tayo'y magbago, inuudyukan ng banal na Espiritu na sa ganitong paraan ang ating pagsasalita, no, ay namumusong sa Panginoon. O di kaya'y nilalapastangan natin ang banal na pangalan ng ating Panginoon. Kinakailangan, kaibigan, tumalikod tayo dito. At sikapin natin na sa biyaya ng Panginoon ay hindi tayo gumamit ng banal na pangalan ng ating Panginoong Diyos. Nakaapekto ang ating pananalita sa ating pamumuhay. Ganito po ang idinidiin ng Kawikaan, Kapitulo 13, ang talata ay 3. Siyang nag-iingat ng kanyang bibig, nag-iingat ng kanyang buhay. Ngunit siyang nagbubukang maluwang ng kanyang mga labi ay nagkakaroon ng kapahamakan. Kaya pala madalas nating napapakinggan, ano, na yung uri ng ating pananalita eh sumasalamin sa uri ng ating pagkatao. Yaong mga mangmang ay magsasalita ng kamangmangan, no? At yaong namang mga matatalino ay pinipili ang kanilang mga salita. Madalas ko ring napapakinggan yung mga kaisipan na pagka daw ang ating pinag-uusapan, eh, yung mga tao ay nagpapakita ito ng ating kamangmangan. Kadalasan ang iniisip at pinag-uusapan na ang mga pantas at matatalino ay yung mga simulain, mga prinsipyo, mga bagay na nakapagbabago ng buhay at paraan ng pamumuhay. Hindi tayo naiiwan doon sa mga usapin na ang pinag-uusapan lamang natin ay mga buhay ng iba, no? Ang pinag-uusapan lamang natin ay yung mga bagay na hindi naman makapagpapalago sa ating kabuhayan, sa ating paraan ng pamumuhay. Isipin natin, nitong mga nakalipas na mga minuto marahil, o oras, sabihin na natin, no? Yung bang ating mga salita ay nakapagpalago ng ating kapwa? O sa ating mga salita ay nakita lamang kung anong uri ng tao tayo, o marahil ang laman ng ating mga puso. Kaya pala, pagka kung ano ang iyong binabasa, kung ano ang iyong pinanonood, kung ano ang iyong pinakikinggan, iyon din ang magiging laman ng iyong puso, ng iyong kaisipan, at ito'y lalabas ng sagana sa ating mga pananalita. Kaibigan, mahalaga ang ating mga salita. Makikita dito ang uri at antas ng iyong buhay. Ang antas ng aking buhay. No? Kadalasan nakikita ko, no, maraming lumalabas sa ating media na maging sa pananalita ay tayo'y may nagpapakita ng kayabangan o di kaya ipinakikita na tayo'y madaling magalit o tayo ay nakakasalita ng mga salita na hindi na natin mababawi at makapipinsala ng iba. Ito pala'y dapat nating pag-ukulan ng ating pansin at idalangin sa ating Panginoon. Ano man ang ating pinaniniwalaan ay nababakas sa ating pananalita. Katulad po ng sinasabi sa Mateo Kapitulo 12, ang talata po ay 34 at 35. Kayong lahi ng mga ulupong, papaano kayo na masasama ay makapagsasalita ng mabubuting bagay, sapagkat sa kasaganaan ng inyong puso ay nagsasalita ang bibig. Ang mabuting tao sa kanyang mabuting kayamanan ay kumukuha ng mabubuting bagay, at ang masamang tao sa kanyang masamang kayamanan ay kumukuha ng masasamang bagay. Kaya maliwanag ang banal na kasulatan, kaibigan, no? Tayo na hindi nag-iingat sa ating pananalita, nauuwi doon sa mga labis na pagbibiro, pagmumura, paggamit ng pangalan na banal ng ating Panginoon sa walang kabuluhan, o hindi kaya'y mga chismis lamang ay ipinakikita natin ang uri ng ating pagkatao. Hindi pala yan lamang sa ating pananamit. Nakikita rin pala ang ating pagkatao sa pagpili ng mga salita na ating ginagamit. Sana'y huwag nating hayaan na tayo ay mahusgahan ng dahil sa kapabayaan natin ng paggamit ng mga salita. Marahil hindi lamang yung sinasabi, kundi yaon ding mga salita na isinusulat natin. Magiging maingat tayo sapagkat katumbas nito ang ating sinasabing salita. Tayo'y responsable sa mga salita na ating binibitawan. Palibasay, alam na nga natin na tinatala ang ating mga salita sa aklat sa langit ng ating Panginoong Diyos. Opo, magsusulit tayo sa ating mga binibitawang mga pananalita.
O pakinggan ninyo ang paglalarawan sa Mateo 12, ang mga talatay 36 hanggang 37. At sinabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhan, sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghukom. Sapagkat sa inyong mga salita, ikaw ay magiging banal, at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. Kaya kung maliwanag lamang siguro sa ating kaisipan ang mga bagay na ito, lalong magiging maingat tayo sa ating pagsasalita. Tayo ay tunay na hahatulan sa ating mga salita. Ang mga salita na ating binibitiwan ay maaring impluwensya rin sa iba. Kaya hindi lamang yung kapananagutan natin sapagkat tayo nagsalita ng ganitong mga bagay, kundi yaong mga nakapakinig at sumang-ayon, yaong mga tao na naimpluwensyahan ng dahil sa ating pananalita, mali o tama, ay magiging karagdagan din na pasanin pagdating ng paghuhukom. Ganito po ang sabi sa 1 Timoteo 4, talatang 12. Huwag hamakin ng sinuman ang iyong kabataan, kundi ikaw ay maging uliran ng mga nagsisisampalataya sa pananalita, sa pamumuhay, sa pag-ibig, sa pananampalataya, sa kalinisan. Kaya pala mahalaga yung napapakinggan nating salita sa ating paligid kasi malaki ang impluwensya nito sa atin. At hindi magtatagal kung ano yung ating napapakinggang salita, yun na rin ang nagiging bahagi ng ating pakikipag-usap o lumalabas sa ating bibig. Kaya tayo na nagsasalita, lalo na ang mga tagapagturo, no? Iingatan natin na sa ating pagsasalita, inaalala na atin na ang mga nakakapakinig nito ay walang pagsala na maiimpluwensyahan, mga kabataan. Mahalaga na ilagay natin ang ating mga sarili sa paligid ng mga tao, sa paligid ng mga bagay, na kung ating mapapakinggan ang mga salita, ito'y magdudulot sa atin ng mabuting halimbawa upang sa ating pagsasalita ay makinabang din ang iba. Ingatan natin ang ating pananalita. Maaring tayo'y makasakit sa ating pagbibiro katulad ng ating nabanggit sa pasimula ng pag-aaral na ito. O di kaya naman tayo'y kasangkot sa paglawig at pagpasa ng mga chismis na walang katotohanan.
Mag-iingat tayo, mga kaibigan, sapagkat sa ganitong paraan ay hahatulan ang ating mga buhay. Alam ninyo, habang pinag-aaralan natin ito, nadarama ko ang mabigat na pasanin na sa atin palang mga ganitong salita ay mayroong mga tao na makikinabang at mayroon ding mga tao na makapupulot ng mabubuting aral at maglalapit sa Panginoon. Sa mga nakalipas na oras, kaibigan, kung tatanungin mo ang iyong sarili at susuriin mo ang iyong mga sinalita, mayroon bang mga tao na nakapakinig nito na madadala sa ating Panginoong Diyos? Yaon bang ating mga kaibigan at kasama sa gawain na nakakapakinig ng ating mga salita, no, ay nagpapakita o nakakadama na sa atin ay kumakasi o di kaya nabubuhay ang banal na Espiritu? Ang tala sa Santiago, Kapitulo 1, ang talata ay 19 ay ganito. Nalalaman ninyo ito, minamahal kong mga kapatid, ngunit magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig. Magmakupad naman sa pananalita, magmakupad sa pagkagalit, sapagkat ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. Kaya dapat pala, no? Dahil sa mga bagay na ito na ating pinag-aralan sa banal na kasulatan tungkol sa paraan ng ating pagsasalita, ay magiging maingat tayo, magiging makupad naman tayo sa pagsasalita at tayo po'y magiging maliksi sa pakikinig. Mas maganda nga yung nakikinig muna tayo, no? At ating inuunawa ang ating mga napapakinggan bago natin ito sabihin, ay lalong magiging responsable tayo sa mga bibitawan nating mga salita. Tiyak, pasimula marahil sa akin, ay maraming pagkakamali sa ating mga buhay. Mga salita na hindi dapat sana lumabas sa ating mga labi. Mga salita na nagdala ng sakit, hapdi, at pagkagalit sa ibang tao sapagkat hindi tayo naging maingat sa ating pagsasalita. Kaibigan, nais kong dalhin natin ang ating mga sarili sa paanan ng Panginoon. Hayaan nating suriin niya ang ating mga buhay at walang pagsala, makakasumpong siya ng mga hindi nararapat na mga salita sa ating buhay, sa ating mga puso. Hilingin natin sa Panginoon na ito'y paglilikatin at pahiran ang ating mga labi ng kanyang kabanalan upang ang ating mga bibig ay magsasalita lamang ng kalwalhatian sa Kanya. Tayo'y manalangin.
Panginoon naming Diyos, Ikaw na nagturo sa amin ng pakikipagtalastasan sa aming kapwa, nagbigay ng mga salita upang nang sa ganon ay maipahayag ang iyong kalwalhatian, katotohanan at kabanalan. Nagturo sa amin, Panginoong Diyos, na gamitin ang mga salitang ito upang mailapit ang sinuman sa inyo na naghahanap ng katotohanan. Panginoon naming Diyos, nais namin na ang aming mga salita ay magdala ng kapayapaan, kalakasan, kaginhawahan at kasiyahan sa aming mga kapwa. Tulungan mo kami na iisipin namin ang bawat mga katagang ito upang hindi kami magkasala at lalong maging balakid sa aming kapwa. Itulot niyo, O Diyos, na sa aming pagsasalita, kami kakasangkapanin ng iyong banal na Espiritu na magpapakilala hindi lamang ng iyong mga katotohanan, kundi ang mga hiwaga ng inyong pag-ibig at pagliligtas. Ingatan namin ang aming mga kaisipan, ang aming pandinig, maging ang aming mga mata na bumabasa at nanunood ng mga bagay upang nang sa ganon, maisasalita lamang namin, masasabi lamang namin ang mga bagay na magmumula sa inyo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, salamat sa inyong pagpatnubay sa aming mga labi. Tulungan niyo po kami na maisapuso at maisaisip ang kahalagahan ng aming mga salita na binibitiwan. Nawa, sa bawat salita na aming sasabihin, ito po ay magiging kalakasan para sa iba. Kagaya ng inyong mga salita na nakapaglilinis ng aming mga kasalanan. Salamat po sa mga salita na nagsisilbing aming kalakasan sa panahon ng panlulupaypay, sapagkat kami naniniwala na sa pamamagitan ng inyong salita, kaming lahat ay patuloy na aasa sa inyong kalakasan.
I cannot tell how silently he suffered, As with his peace he graced this place of tears. Now how his heart upon the cross was broken, the crown of pain to 33 years. But this I know, he heals the broken-hearted, and stay our sin and calms the lurking fear, and lifts the burden from the heavy laden. For still the Savior, Savior of the world is here. But this I know, the sky shall sound his praises. 10,000, thousand human voices sing, and earth to heaven, and heaven to earth will answer. At last the Savior, Savior of the world is King.
Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.
I shared it to you because it's how I am blessed.
They lived in two worlds.
How do you prepare the patient and the family?
And I found the best thing in life through Jesus Christ.
Making faith real and relevant.
Jesus, the sweetest, mightiest name of all, came along.
I think I'm in love.
What you see of Hope Channel Philippines now is a long, long, long way from what it used to be. Back in 1994, only a box-type structure stood on what is now a fully equipped studio. Once a rumbling tiny relay station, now a buzzing production headquarters.
With its quick overhaul and transformation early in 2009, the studio acquired a multi-million broadcasting franchise by mid-year and received its fully operational high-definition equipment by July of the same year. While the crew was still reeling from the incredible developments, Brad and Candice Thorpe flew in for the inauguration before the year was out.
A special way.
Because Elder Thorpe was telling me,
But let's pull together and think creatively.
Before we knew it, there was an increasing demand for Hope Channel Philippines' time, talent, and treasure for more program productions.
Dumating ang punto, humingi ako ng Panginoon.
From the north of the nation down to the security-challenged south, be it in Manila, Cebu, Zamboanga,
Bienvenidos con todos.
Young Hope Channel Philippines went onward and forward. And who were right there with these poor chums to put up with these drastic yet delightfully astonishing growth pains? Volunteers. Before there was hope, there was obscurity, but never without the fierce striving for a media ministry. Volunteers then, volunteers now. With the same zeal, our volunteers accomplish the dirty work that a full-service media center demands. With these helping hands and visionary leaders, with the Lord's guidance, Hope Channel Philippines is set to be the next best life and family network in the country. To broadcast local and international shows 24/7.
Tungod kay gikalimtan naman.
To reach 80 million souls in hundreds of cities in the archipelago in just 5 years.
Why is so powerful?
This is the next big dream of Hope Channel Philippines.
Are you ready for a prayer that will revolutionize your life? A prayer that God can use to change the world through you? Jesus invites us to pray a radical prayer. And my book, The Radical Prayer, invites you to be a part of the harvest. The Radical Prayer is available online at AdventistBookCenter.com or at your local Adventist Book Center. Are you ready? Pray the Radical Prayer.
Cathedrals are beautiful, majestic, awesome. God created a cathedral in time. It's called the Sabbath, 24 hours of blessed time. It was created by God just like He created this world. God rested on this day. He blessed it. As the sun sets Friday evening in French Polynesia, Hawaii, and Alaska, the Sabbath day begins. When the Sabbath begins where you live, keep these hours holy and experience God's special cathedral in time.